Kaning mga sign guys na inyong makita karon sa diri mismo sa maong bato ay good marker kani siya guys. Simbolo kini siya na duna jud nakalubong na treasure diri dapita. So kani inyong makita karon na X and then nasa duha ka bangag o ga-cross dayon kilid sa X. So pasabot ka na sa guys is dalan na siya, nadaan. So kilid sa mga mismong dalan sa crossing, so dito gibutang ang ilang landmark na kung asa nila gilubong. So kana siya.
So kani siya, mao na siya mga senyales na naay mga regalo. Kani siya, kaabay, kani tulo. So maning dako-dako. X. So pasabot sa X, ang kaning duha ka kuan, naa diri mismo ang regalo. Naman tayo kanang kuan, kumaga locator. So ato ni i-locate karon. Pero pag atong locator karon dito mo tudlo. So pasabot Wala <laughs> dire.
Tuwa sa sulod.
Naya sulod. Oh, pero depende na na karon.
Oo.
So diri ta mag-start, ma'am. Landawa lang ninyo, mama. Kuan.
Aro jud eh. Ah, pagkata.
So mo na ang kuan. Pwede na to i-set og copper, silver, gold ug diamond. So pag kung kaning gold ato ikuan, so dinhi mo tatak gold. So i-set na to ni gold. So gold na siya. So kaning paggamit ko na ni dili ni diretso na mo kuan kay ga-scan pa mo guna kanina na siya kanang iyang manual na mag-blink blink siya. So kung ready na mo mo i-locate yun ang kuan, hinay-hinayon na din sa saka. Tabay lang level lang jud, level lang pud siya para dili siya na mo uyon-uyon. Ay ay. Sulod, sulod man. So ana siya. So kani siya level yun na siya, dili na siya po idungo, dili po siya taas kay kung inyo ning ana motuyok na siya oh. Kung mukuan ana oh. Kailangan level, i-level yun siya. So try na to dire, diya man no. So north, south, east, west ato ni try. So dire dire jud siya, pero i-try na to ron. Kung maabot na lang ganing tanik to, wag na po siyang tuyok, nasa sulod, sabot. Pero i-try na po nato siya.
Ano ang ano?
So wala jud, diya jud siya. So atong sundon. Atong ano dito kung unta na dili kaabot sa sulod diya ra. <laughs> Sige, sundan na na siya. Minsan sangko na to sa pader, di pa siya motuyok, na sa sulod.
Tuyo na ni.
So, wala jud. Nasa sulod. So ma'am, wa tay mahimo ma'am, naa sa sulod. So wa sa tagabalo nganong unsay na sulod. Okay guys, amo nang nahuman og locate ang site ni KTH, pero sign lang ang naa diri sa iya. And then ang katong mga regalo, mga giveaways, wala na, nakuha na. So ang katong butang na kuan naa sa sulod. Kana diya. So wa tay mahimo kay naa na diya, nakural, napader na. Ato na. So dire may kutob og daghang salamat og subaybay lang diya sa among YouTube channel og sa Facebook page, TikTok. So para so kato pong gusto magpa-detect og locate, PM lang mo guys kay free ra ta. Libre ra mo ang service guys. Okay, thank you.